Ayan, mapagpalang gabi sa atin lahat, mga katropa. Andito tayo ngayon sa dagat para manghuli ng tarukog. Mga tinatawag na tarukog, mga katrops, kakaiba naman yan. Ayan, kasama natin si Bayaw dyan at yung anak niya, mga katropa. Ayan, simulan na natin ang pangunguha, mga katrops. At ayan na nga, nakakita nga agad tayo dito ng isang tarukog. Ayan, ganyan po mga katropa ang ating kukunin. Bali, ganyan na klase. Napakita sa inyo ni Bayaw yan. Ayan, oh. Masarap yan mga katropa. Mga ganyan na klaseng tarukog. Iwan ko kung anong tawag sa ibang lugar niyan mga katropa, pero dito sa amin ay tarukog ang tawag diyan. At ayan, nakakuha na naman tayo ulit mga katropa. Pangalawang tarukog na yan mga katropa. Mabahabang ating gagawin yan. Gawa ng maliit lang yan mga katropa. Tapos ganyang balde yung paglalagyan natin mga katropa. <clears throat> Isa sa pinakamasarap na nilalang sa dagat yan mga katropa kung matitikman nyo lang. Kung ano yung lasa ng sahang mga katrop, ganyan din yung lasa niyan. Ayan na nga. Kuha lang ng kuha kami dyan mga katropa. Kasi balak namin punuin ang aming lagayan mga katrops. Ayun, nakakita na naman. Kaya lang hindi kinuha. Nilipasan namin yan mga katrops. At dito nga, naglakad-lakad na kami. At ayan na nga, oh, isa. Sabi niya, isa. Tapos, ayun, dalawa, tatlo, ayun, tatlong piraso mga katropa, oh. Tinusok na nga ni Bayaw yan mga katrops. Tapos pinupulot naman ni anak niya mga katropa, ayun, tinusok pa nga mga katropa. At ito pa nga, tinusok pa nga, ayun. Siyapol na siyapol. Kaya gabi kami kumuha mga katropa kasi pag umaga, sobrang dikit niya na sa bato, ang hirap tanggalin. Pero pag gabi kasi mga katropa, nagala sila. Kumbaga, yun ang oras ng paggagala nila pag gabi. Pag umaga ay naka-steady lang sila sa bato mga katrops. <clears throat> Kaya yan, pasensyahan nyo na yung boses ko mga katropa, gawa ng sinisipon tayo ngayong umaga, sinisipon tayo mga katrops. Isang linggo na akong sinisipon mga katropa. Yun, lakad-lakad pa tayo dyan mga katrops para makakuha tayo ng tarukog na tinatawag na makarami tayo. Kung mapapansin nyo mga katrops, kasing kulay ng bato ang tarukog kaya mahirap makita. Ganyan no. Magkasing kulay sila. Ayan, pinulot na nga ni Bayaw yan mga katrops. Hanap na naman tayo ulit mga katropa ng tarukog na tinatawag. Ilaw-ilaw lang, yun.
Tutok-tutok na mga ilaw sa mga bato. Mga gilid-gilid ng bato mga katrops. Ayan na nga. Ayan na nga si Bayaw, ay si Pamangkin. Nakakuha din siya. Yan o. Talagang masipag din tong mga pamangkin ko mga katropa maghanap ng mga pang-ulam. Para meron may ulam. Kasi pag dito sa dagat mga katropa, masipag ka talaga, marami kang pang-ulam. Kasi lahat kinakain. Yun. Nadali na naman, tinusok na naman ni Bayaw yan mga katropa. Yan. Lipat na naman ang pwesto. <clears throat> Ito na naman, nakadali ulit. Yun, dalawa. Dalawa ang nahuli. At ayan mga katrops, lipat na naman. Po. At ayan na nga, hanap na naman tayo mga katropa. Oh. Tingin-tingin pa rin tayo dyan kung saan ang meron. Ilaw dito, ilaw doon. Yan. Tigi-isa po kaming flashlight dyan mga katrops. Yan ang aming gamit. Dati mga katropa, ang gamit namin dito sa dagat ay Petromax. Eh, ngayon ay tawag ito. Ayun na, nakakita nga pala kami dito ng alimasag. Yan. Pero hindi namin kinuha mga katrops. Kasi ang purpose namin ay kumuha ng tarukog mga katropa. Ilaw dito, yan. Yan yung nga, nandun na nga tayo mga katrops sa... Ang gamit namin dito ng mga panahon ay yung digasa na tinatawag, yung Petromax, di bomba lang. Ayan. Ano nga to? Yun. At yun, nakakita tayo. Yun, mga talaba pa mga katrops. Yun, mga talaba to. Sa susunod ay yan ang kukunin natin, yung talaba na yan. Oh. Yan, nakakita ang tarukog yun. Tinusok na nga ni Bayaw ang tarukog na yan. Eh, masarap yung talaba na yan mga katropa. Mahal ang kilo niyan. Isang plastic niyan ay nasa ano din. Pera din yan mga katrops kung talagang sa tiyagaan mong kukunin yung mga talaba na yan. Hugasan mo lang yan mga tropa tapos kainin mo, pwedeng pwede na yan. Kasi yung dagat naman dito sa atin ay wala naman walang factory. Kaya malinis yung mga yan. <clears throat> Ayan. Ganyan mga katrops, kadaming ganyan. Oh. Kung makikita niyo yung mga talaba doon sa ano, ganyan din yan. Ibang klaseng uri. Ayan, tinusok na nga. Tinusok na nga yan. Muntikan pang mawala. Nakaano sa dagat. Nakakaunti pa lang yung aming nakuha dyan mga katropa. Abutin pa kami ng 10-10 para makarami. Ayun. Sobrang dami ba naman na ganyan, no? Tapos maliliit lang. Ganyan na talaga yan mga katropa. May malalaki naman dyan pero hindi ganun kalalaki. Talagang yung mga ganyan na ano ay nasa eksaktong ano lang. Eksaktong pang-ulam lang yung mga ganyan mga katropa. Ayan. Lakbay-lakbay lang tayo dyan mga katrops.
At yan na nga oh. Ilaw-ilaw, ilaw dito, ilaw doon. Para lang makakita. Yung gamit pala nila, di battery yan oh. Gawa lang nilang ilaw. At yan oh, masarap din yan mga katropa, yung kinukuha na ni Bayaw ko. Yan, masarap din, isa rin sa masarap na ano yan. Kaya lang eh, ano, bihira lang, kakaunti. Hindi ganun kadami. Lumalaki din yun pero hindi ganun kalaki. At yan, ilaw ng ilaw pa nga dyan mga katropa. Hanap ng hanap, yun. Sige lang, hanap lang, sabi nga. Parang pag-ibig hinahanap mga katrops. Ay, hindi na pala hinahanap ngayon, dumarating na. Malayo-layo na nga yung amin nalalakbay dyan mga katropa. Oh. At ayan, nakita ulit, isa. Dalawa. Dalawa. Op, inapakan na. Hindi niya nakita, inapakan niya. Ayun. Tatlo, yung pamangkin ko yung nakakita. <clears throat> At ito na. Inabot na nga kami ng isang oras kalahati dyan mga katropa. Kahanap lang ng taruog na yan. Ganon siya katagal hanapin. Kakaunti pa lang yung amin nakukuha pero mapupuno namin yan maya-maya mga katrops. Hataw-hataw kami dyan sa pagkuha mga katropa. Yan o. Kaliliit pa ng aming ilaw mga katrop. Baka naman. Baka gusto nyong mag-donate ng <laughs> joke lang, ng ilaw, ng flashlight na pangdagat mga katropa. Pang ilaw ng dagat, yung malaki yung buka. Pagdating sa dagat ay malaki para kitang-kita kung magna-night fishing ang aking bayaw mga katrops. <clears throat> At ito na nga oh, nakadami na naman. Kuha lang ng kuha, tusok lang ng tusok mga katropa. Yan, tusok lang ng tusok dyan para makarami. At ayan pa nga, tinusok pa nga. Sobrang dulas ng bato dyan mga katrops. Yun. Hindi ko naman dinala yung aking buta kasi ang sakit naman sa paa mga katropa. Hindi ko ba alam bakit sobrang sakit sa paa. Sobra kasing layo ng nilalakad namin, hindi katulad sa Taiwan mga katropa na diretso. Kami ang layo pa nilalakad namin. Naglakad kami ng isang oras siguro yun mga katrops. Bago ko lang makarating dyan. Or mga 40 minutes yun. Para lang makadating sa aming pupuntahan. Tapos mga pakyat pa. Wala pang bahay. Ang dilim. Ayun, tusok lang ng tusok nga dyan si Bayaw mga katropa.
Balak rin sana namin na mag ano dyan sa dagat, kaya lang mababaw yung low tide. Ay mababaw, mataas yung low tide kaya hindi kami nakapag ano sa dagat. Maghanap-hanap sana kami ng mga pwede pang kainin. Ayan nga si ano, pamangkin, oh. Tusok din ng tusok, oh. Ayan. Siguro mga 9 years old siguro yan, o 10 years old mga katrops. <coughs> Mga 10 or 11, mga ganyan. Ayan na nga mga katrops, oh. Marami-rami na kami nakuha. Ito na nga. Natapos din kami mga katropa. Ito na. Hindi na namin lahat napakita sa video yung sobrang ano. Basta inabot kami ng 2 oras diyan mga katrops sa pagkuha. At ayan na nga, pinapakita na nga ni Bayaw yung aming nahuli. At papakuluan niya yan mga katrops ng 5 oras na papakulo. Mas matigas pa yan sa baka mga katropa. Isang 5 oras na pakulo, ayan na. Oh. Ito na yung kadami yung aming nakuha. Oh. Masyadong madilim mga katrop. Hindi, mga kalahating balde siguro yan. At ayan na nga, pagkatapos ng pakuluan mga katropa, ito na kami. Kinaumagahan na to mga katrop. So, ganito na siya. Maaga akong pumunta dyan mga katropa para lang tulungan ang aking mga pamangkin sa paglinis ng tarukog na yan. Ayan. Tinatanggal nga pala yan mga katrops yung mga nasa gilid. Tapos tinatanggal din yung parang bato. Tapos tinatanggal din yung bituka para mawala. Para masarap ang lasa. Yan. Pinagtutulungan na namin yan dyan. Inabot na kami ng isang oras din katatanggal mga katrops. Ayan, oh. Pati yan sa gilid na yan mga katropa, tinatanggal yan. Yung itim-itim na yan dyan sa gilid. At ayan, pakatapos nga ng isang oras, ito na ako. Magluluto na ako mga katropa. Ito na yon. Ito na yung pinaka the best moment para sa pagluluto ng tarukog mga katropa. Adobong tarukog sa gata. Yon. At ayan na nga, pinainit na nga natin yung kawali mga katropa. Minekos-mekos na nga yan. At ilalagay na nga natin yung <clears throat> luya. Yun. Nilagay na natin yung luya mga katrops. Siyempre, halo-halo yan. Mekos-mekos lang yan mga katropa. Pagkatapos natin i-mekos, susunod na natin yung bawang dyan. Yun. Pag ako kasi nagluluto mga katrops, depende sa inyo kung lalagay. Kasi nilagyan ko ng ano yan, ng luya gawa ng siyempre, malangsa yung ano natin, tarukog galing sa dagat kasi mga katropa. Kaya lagyan natin ng luya. Ayan, nilagay na rin natin yung bawang. Yummy. Kadaming bawang, sarap. Tapos ang kalalabasan niyan mga katrops ay alam nyo na, pag si katropa ang nagluto, the best yan. Yan na. Minekos-mekos na yan eh, katropa.
Malayo kasi yung bahay ng bayaw ko dun sa bahay ng mama ko mga katrops. Medyo may distansya kaya pag napunta ko doon, naglalakad pa ako ng mga 20 minutes, ganun. <clears throat> Pagpasensya nyo na yung boses ko mga katropa, gawa ng sinisipon si katropa nyo. Yan, ilagay na nga ang sibuyas dyan mga katrops. Minekos-mekos na nga yan. Ito na. Ayun, at ilalagay na ang tarukog na galing sa sea, galing sa karagatan, nilalang, kakaibang nilalang. Sobrang init nga pala dyan mga katropa, gawa ng walang kuryente, walang power dyan sa amin ngayon. Isang araw na walang power, isang araw at kalahati siguro mga katropa. Hindi na kami nakakatulog ng maayos, gawa ng walang power. Nasa dulo kasi kami ng Camarines Sur. Yun, nilagyan na nga ng tuyo mga katropa kasi adobo sa gata yan. Buti na lang may solar plus light. At ito na nga mga katrops, oh, kumukulo-kulo na. Ito na ang itsura niya, no? Masarap na siya mga katropa. Yummy na. At ayan na nga. Pinatuyo lang natin yung ano, yung tuyo. Tapos lalagay na natin yung gata. Ito na yung unang gata mga katrops. Napakasarap nito. Hindi na natin nilagay lahat kasi yun. Kasi madumi-dumi na yung ano. Yan, hintayin lang natin mga katropa na maluto ang ating ginata, adobo sa gatang tarukog yun. Tingnan mo naman mga katrops, sarap niyan. Hintayin lang natin mga katrops. Tapos mamaya-maya luto na yan. Ayan na. Ito na yun. Ito na yung parts na kulong-kulo na mga katropa. Ayan na nga. Oops. Talaga naman mga katropa, napakasarap naman ang adobo sa gata.